Caritas in Action.
Kasama ko po ngayon, mga kapanalig, si Ginoong uh, Raymond Omar de Guzman. Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po.
Kamusta po kayo, tatay?
Mabuti naman po. Ito po, nakakalakad-lakad na po. <laughs> Uh,
Nakakalakad-lakad na. Ibig sabihin, dati-rati, medyo nahirapan kayo lumakad. Bakit po?
um, na-stroke po ako nung isang taon. Matagal po akong hindi talaga nak nakakilos. Dati, diba, naalala ko po yung Pasko.
Opo.
Last year, nag, nagpasko po ako, nakikita ko lang yung kisame. Hindi po po ako ganun makagalaw noon.
Hmm. Pasko po ng nakaraang taon, kisame lang ang nakikita ninyo.
Opo. Opo, kasi po, nas, na, siyempre po, nasa mga baka-bakasyon yung mga katabing kwarto ko. Yung mga, kaya po mag-isa lang ako nasa bahay noon.
Hmm. Kailan po kayo na-stroke?
Mga Sept- uh, October po last year.
October last year. So, hindi po kayo na nakakalakad.
Hindi po, matagal po, mga mag, ma, nakakalakad naman po, pero kailangan po nakahawak.
Nahi...
Pag, pag po wala akong na, mahawakan, na nabubuhol po, wala po akong balance talaga.
Mm-mm. Opo.
Kahit po yung ta, uupo sa kama, yung paupo, kailangan nakahawak.
Opo.
Pag po hindi tuloy-tuloy.
Nadidiretso po kayo, natutumba kayo.
<laughs> Higa ulit.
Opo.
<laughs>
Ang, ang pagsasalita po nyo noon, hirap po kayo.
Yun din po. Eh, na wala, mga, mga two months din po talaga wala. Eh, hindi. Nag-practice lang po ako yung A. Da, dati puro A lang. A, A, A.
Opo.
Wala pang ba. Ba, tapos nagkaroon ng ba.
Ay, opo.
Nagkaroon ng na, A, ba, A, ba. Pero nagkaroon ng A, ba ka.
Opo.
Siguro po mga February or March na. Nung uh, nag-umpisa ako, uy, nasa D na ako. Abakada.
Nabuo nyo na po.
<laughs>
Opo. So parang, kumbaga po, parang sa bata ulit, ano, na simula kayo lahat sa, uh,
Opo, talaga, totoo po yun yung, tina, yung tinatawag po nilang baby steps.
Opo.
Dati po nung unang hakbang ko, uh, first time ko yung galing sa kama ko, sabi ko, marating ko lang yung pintuan, yung doorknob.
Opo.
Okay na sa akin kasi dati tinitignan ko lang yung doorknob eh. Sabi ko, ito nakikita ko sana. Tapos, awa po ng Diyos. Ma, siguro bago mag-New Year, Nahawakan ko rin yung doorknob.
Wow.
Tuwan-tuwa na po ako noon.
Opo.
Umupo ulit ako sa kama ko, bumalik po ako. Tapos, nagpasalamat ako na, Diyos ko, salamat po. Pin, dininggin yung, dininig yung, yung panalangin ko na maabot yung doorknob.
Amen. Opo.
<laughs> Tapos, totoo po yan, yung isa-isang hakbang lang talaga.
So, uh, hanggat unti-unti po kayong nakabalik.
<laughs> Opo. Opo, to, susunod na ambisyon ko, makarating ng banyo na mag-isa.
Opo.
Sabi, nung una kasi nakaka, nakakasilip na ako ng pintuan ko. Sabi, naku, sabi ko, ang layo, ah, mga apat, anim na hakbang pala papuntang banyo.
Opo.
Sabi, sa isip ko po, may pader naman, kaya lang, hindi ko pa kaya.
Mm-mm.
Eh, may, may pagitan na wala akong mahawakan eh.
Opo. So, ngayon po, sa, nung kahit nung kayo ay ganoon, na ang sitwasyon, nahirapan ho kayo maglakad, magsalita, mm-hmm. nag-iisa po kayo.
Opo.
Pero kinaya niyo po ang lahat.
Opo, mahirap pong isipin, pero sa, sa tulong po ng Diyos, kasi yung minsan, yung minsan po na pipikit kayo para matulog na pagising ko, kaya may, may tao na kaya. Kasi po, alam ko walang mata, mga, <laughs> mga minsan po talaga ma, uh, magising na, uy, wala, kailan kayo, oh, kailan kaya may darating na tao?
Mm.
<laughs> Yeah. Awa ko po ng Diyos talaga. Minsan po may bigla-bigla na lang, nagugulat ako, may taong darating. Oh, Tatay Omar, ah, kamusta na kayo? Kinakatot ko kayo. Diyos, yung pala, yung dating nakatira sa kabila, sabi niya, oh, ganyan, ganyan. Oh, yan, na, tapos po, nun lang nila nalalaman, oh, na-stroke pala kayo, ganyan, ganyan.
Mm.
Eh, sa ganun po, awa po ng Diyos talaga naman. Opo, hanggang sa nakahakbang, nakalakad, naka...
Nakakaraos po, ano? So,
Ngayon po, andito na ako, nakarating na po.
nakalayo. Nakara- Opo, galing, saan po kayo sa Quezon City?
<laughs> Sa Philcoa po, sa may U P.
Philcoa. So, nakakarating na po kayo sa kung saan kayo lumalapit, humihingi ng tulong.
Opo.
Awa po ng Diyos, sa gitna po ng hamon na inyong pinagdaanan, nakita po natin ang milagro ng Panginoon.
Opo, totoo po yan.
Ano po?
Dito po ako unang-unang, ito po ang unang-unang destination ko nung unang-unang nakalabas. Totoo po yan. Wala pong halong biro. Nung nakapagpasyal-pasyal na ako, mayroon po kasang bus na hindi libre sakay.
Opo.
Nakita ko yung, sumakay po ako dyan.
Nakita niyo po.
Tapos po, sabi ko, Diyos ko, salamat po, nagkakapaglakad ako. Nakakita po ng yung hagdanan, yung sa overpass.
Opo.
Eh, may hawakan na. Sabi, kaya ko na po kayang nakaakyat na po ako ng hagdanan. Ah, pagbaba ko po, nakita ko yung Veritas Foundation.
Nakarating po kayo.
<laughs> Eh, kaya po, totoo po yun si, si ma'am, si ate ni, siya, siya po, siya po yung unang, Nagtanong naman po ako na, uh, pa, uh, maaari ho bang ma- makahingi ng tulong sa uh, Caritas Foundation?
Amen. Opo. Nanay Lina. Mm-hmm.
Tapos tinuruan niya po ako kung paano yung kung ano requirements.
Mm-hmm.
Nag, nagkaroon po ako ng goal.
Yes, opo.
Opo.
Nagkaroon kayo ng inspirasyon, ano po?
Opo, opo.
At sa biyaya po ng Panginoon, heto, nagkaharap po tayo ngayon at napakinggan po namin ang inyong kwento.
Opo.
Napakalaking inspirasyon po ito para sa amin, Tatay. Lalo ko pong ngayon naramdaman ang totoong diwa ng Pasko. Ano? At ngayon nga po, sa darating po na araw ng Pasko, ay may inaasahan po ba kayong anak na makadalaw, kapasyal, o kayo ba pupunta sa kanila?
Uh, ang sa akin po eh, ay, bahala po na po ang Diyos kung ano, kung eh, last Christmas po, kisame lang nakikita ko.
Kisame lang.
Ngayon po, may ma- okay na po sa akin yun eh. Man.
Opo, so malaking, malaking pasalamat na po, ano?
<laughs> Opo, ngayon po, nakakarating na ako ng simbahan, okay na po sa akin yan.
Amen.
<laughs>
Amen. Salamat sa Diyos. Alam ko, sa iba, maliit na bagay lang ito, no?
Opo.
Uh, Tatay Omar.
Para sa nasabi, napakalambing bagay po pala nun, yung makaisa hakbang tayo, dalawang hakbang araw-araw. Uh-huh.
Totoo po, ano? Sa, sa inyo pong pinagdaanan, eh, tunay talaga.
Mm.
Narandam na ramdam ninyo ngayon ang pag-ibig ng Diyos. Despite marami kayong pagsubok na hinarap. At harinawa po, Tatay, ito pong aming maibabahagi kahit papano makatulong po para sa inyong pangangailangan, ano? Ito po ay para sa inyong gamot. May mga iniinom pa po kayong gamot, Tatay, ano?
Opo.
Ito po ay nagkakahalaga ng two thousand four hundred para po doon sa mga gamot ninyo. At pagkatapos, bibigyan ko rin po kayo. Hindi ko lang alam, Tatay, paano po kayo ngayon?
Mm.
Kayo ba'y tatawid ulit ng tulay pa, pabalik?
Opo. <laughs>
Kasi bibigyan ko kayo ng bigas.
Opo.
Ano?
Um,
Bibigyan ko kayo ng bigas, noodles, mga delata, pandagdag sa inyong pangangailangan.
mm.
Eh, Tatay, paano ka aalalay ngayon sa footbridge? Kakayanin ba? Ano bang plano mo?
Ka- kaya po yan.
Iakyat ko na lang siya sa taas.
<laughs> May bag na ba po ako po?
Doon sa taas.
May bag naman.
Opo.
Saan ba ang Philcoa? Malayo ang Philcoa. Ano papuntang Commonwealth?
Oo, iakyat lang siya doon sa taas.
Oh. Sige.
Kasi yun ang mahirap pag
Mm-hmm.
Huwag ka nang umakyat ng tulay, Tatay. Bibigyan kita ng pang-taxi. Mag-taxi ka na. Pauwi. Ano?
Maraming salamat po.
Oo.
<laughs>
Tatay, ako nang bahala. Bibigyan kita ng pang-taxi. Na, nagawa mo na eh. Nakaakyat ka na. Okay na yon, ha?
Opo.
Wag, <laughs> wag mo nang akyatin ulit, ha?
<laughs>
Baka <laughs> alam ko, marami pa pong biyaya ang ibibigay sa inyo ng Panginoon, ano? At sana itong mga kapanalig po natin nakikinig, nanonood, magsilbi pong inspirasyon sa inyo si Tatay Omar. Marami ho akong nakilala, Tatay. Nagkaroon din po ng kondisyon na katulad ninyo.
At magpahanggang sa ngayon po, hindi pa po nagagawang makalakad ng sarili lang nila. Hindi pa po nagagawang makapagsalita tulad po ng pananalita na nakakayanan nyo na ngayon. Kaya't patuloy po tayo nagdarasal sa mga may ganito ring inspirasyon, ah, may mga ganito ring uh, sitwasyon, at sana po magsilbing inspirasyon sa inyo si Tatay Omar. Siya po'y nag-iisa sa ngayon, ano, sa kanyang tinitirhan, ngunit patuloy po niyang kinakaya ang pagsubok. Tatay, may mensahe ka ba sa lahat po ng mga nakikinig nanonood?
Ang masasabi ko po, basta magdasal lang po tayo at magpasalamat sa Diyos sa, sa araw-araw. Kasi po, uh, yung gumising lang tayo at makahakbang at maghahakbang ulit, pagbalik ng higaan, makatulog ulit. Malaking malaking thank you na po yun. <laughs>
Amen.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, B D O Savings Account Number five six zero zero four five nine zero five, B P I Savings Account Number three zero six three five three five seven zero one, Metrobank Savings Account Number one seven five three one seven five zero six nine five four three, P N B Current Account Number one six eight two seven zero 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 five seven three one at Union Bank Current Account Number zero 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 three zero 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 one two two seven five. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng w w w dot caritas manila dot org dot p h.